Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, may nagtatanong dito, isa sa mga followers natin. Ito yung tanong niya, saang agency po kayo nag-apply upang makapunta o makaturo dito sa Canada? Ano po ba ang step-by-step process? Tatanungin ko si Mrs. kasi siya yung medyo may alam dito kasi siya yung nag-hands-on talaga para kami makapunta dito sa Canada. Okay? Mrs., ano po yung ano?
Okay. Yung una pong tanong ni Ma'am Vanessa, saan kayo nag-apply? Hindi po kami nag-agency. Hindi po kami, saang agency kasi tanong niya eh. Hindi po kami nag-agency dahil lahat po ng processing namin ay kami lang ang nag-apply sa sarili namin kasi natatakot po kaming ma-scam. <laughs> Especially, we started our application po ng 2019. Nung mga panahon na yun, ang daming issues tungkol sa scammers, no?
Oo, totoo yun.
Na nakabayad na sila, nag-full paid na sila, nabigay na nila lahat ng documents nila, tapos walang nangyari. So kami po, natatakot kaming mangyari sa amin yun, kaya kami na lang yung nag-process ng aming document. Ngayon, ang sabi ni ma'am, step-by-step process, ang first thing po na dapat niyong gawin ay pumunta sa www.canada.ca. Yan po ang aming base point talaga. And ang aming pong application ay Express Entry. Sa Express Entry po, ito po yung, kung naririnig nyo yung mga pataasan ng scores, kung paano makapunta sa Canada, ito po yon yung O point system.
Point system. Ang labanan nito.
Pataasan, mas maganda. At mayroon pong dalawang major requirement para po kayo ay makagawa ng account sa Express Entry. Unang-una pong requirement ay IELTS. So, kailangan nyo pong mag-take ng IELTS. In our case, dalawa po kaming nag-exam. Magkano na nga nung 2019?
Oo nga, parang nakabayad kami ng ano, sa Thailand kasi kami nag-take ng IELTS, 7,000 bawat isa sa amin.
Opo. Pero 2019 pa po yun. Medyo matagal na, so you can check the rates later. At dapat po pag nag-IELTS kayo, ang minimum score nyo should be 6 per band. So, ibig sabihin, 6 points sa listening, 6 points sa writing, 6 sa reading, at saka 6 sa listening. Pagka po kayo ay mayroong 5.5, sorry po pero hindi kayo pwedeng gumawa ng profile kapag meron kayong less than 6. Again, mas mataas po ang points, mas mataas din ang express entry points nyo. So, yun po yung unang requirement. Pangalawang requirement naman ay yung pong tinatawag nating ECA o yung Equivalency Credential Assessment. So, kukuhanin nyo po yun sa wes.org. Again, pataasan po ulit ang scores dito. At ang minimum ay dapat bachelor's degree ang equivalent ng education nyo. So, kung kayo po ay may bachelor's degree o kaya naman ay meron kayong dual degree, master's degree or PhD, so ibig po sabihin mas mataas ang makukuha nyong ECA assessment doon. Then, kailangan po yung serial number niyan pag kayo ay gumawa ng Express Entry Profile. So, yun lang po.
Again, IELTS at saka ECA sa paggawa ng Express Entry Profile. Yung pong iba like proof of funds, NBI, ano pa, yung SSS, <laughs> Mga kung ano-ano pa.
Oh, madami. Madami pang mga requirements kasi
Sobrang dami pong requirements.
Kasi yung mga requirements namin dami kasi Bangkok kami naka-base tapos hiningan pa kami ng requirements sa Philippines.
Philippines.
Oh, yun ang mahirap.
So, yung pong iba ng mga documents ay to be followed na lang po. Pero yung dalawa na sinabi ko, yun yung major requirement para po kayo makapag-open ng Express Entry Profile. So, mas mataas po ang degree nyo, mas mataas ang result ng IELTS nyo. Kung kayang-kaya nyo i-ace ang IELTS ng 9 points, ay baka po Malaki points.
Malaki yung points nyo kasi point System ang labanan dito.
Opo.
Okay guys, salamat na sagot ko yung mga tanong niyo ha. Sige, have a nice day. Bye-bye.
Bye-bye.
Kita-kits sa sunod.